Po, Sir Joey Abacan.
Ah, okey.
Ah.
Tapos ang last mo of course si Allen.
eighteen. Aki. <laughs>
Oo, oo, siya siya yung ano niya. Pero, um, nakapag-adjust adjusted ka sa ganitong setup 'no, na iba yung yung sa mom mo, kayo lang ng mommy mo, pero may isa kang family din na pinupuntahan pag
Opo. Opo, kasi like ever since I was four, like kami na lang po talaga ni mommy. So parang hindi naman ako lumaki talaga na may fathers.
Hmm.
Hindi rin ako nanibago. Kasi of course, when I was one to three, hindi pa naman ako super parang conscious yung mind ko na I have a dad, gano'n. So parang lumaki po ako na sanay na yung dad ko nasa ibang bansa, may iba.
Oo.
And kami po talaga ni mommy, talagang we're like best friends.
Oo. And it's good wala kang wala kang na ano na galit sa dad mo, oo.
Wala po. Kasi like, mm, like okay po kasi talaga sila eh.
Positive lang 'no, mm.
Like hindi sila yung type na hindi kami magpapansinan, hindi ko susupot. Like kunwari po may family gathering si daddy, like kasama po yung family ko sa side niya, like sila lola, tito, tita.
Oo.
Tapos kasama po si mommy.
Oo.
So ganun po ka-open.
Pero handa ka rin, eighteen ka na, handa ka na na if ever baka ma-inlove ang mommy mo na bago, ready ka ba kung sakali?
Ay! Opo, okay lang po.
Gusto mo ra gusto mo rin, oo.
Opo. Kasi like, hindi ko na, never ko naman po sila kinontrol both. Na gusto ko kayo lang kasi I believe na anak lang naman ako. It's still their life. They have the right. Kung gusto nilang ma-in love, kung anong gusto nilang gawin, it's fine.
<chuckles>
Oo.
Okay lang.
Anong pwede mo pang ma-share sa amin sa preparation mo, like sino yung aside from eighteen na Tropical Flowers, ano pa yung sa mga girls, ano yung candles ba yun?
Candles po.
Oo, oo, sino pa yung sa mga candles?
Ah, sa candles po, si Ate Ysabel Ortega, si Miss Carla Abellana, yan.
Mm.
<chuckles>
Ah, sila din yung ano, kumpleto ba ang ano, Prima Donnas?
Ah.
<laughs>
Ah, oh my God, alam, mababash na naman ako.
Hindi, sige kung hindi man, o o obvious na kung ano, pero yung iba kasama mo, nandun sila, si Althea tsaka sina si, ah, sina ano, sino pa nga isa?
<laughs> Yes.
Elijah Alejo, oo. Oo, kasama sila. Oo. Kasama sila.
Happy birthday!
Pero Sofia, ano ba, ah, nag-apply ka na rin ba ng license mo dahil meron ka ng bagong car?
<laughs>
Ay, ano po, um, mag-aano pa lang po ng student's license.
As
Ah, may student license.
Oo.
Like, hindi mo pa naging professional. Pero excited na po ako kasi like, mahilig po ako mag-road trip. So, feeling ko ma-enjoy ko rin po yung driving. Si mommy po kasi hindi mahilig sa road trip. So, kaya ayoko mag-drive ng ganun katagal. Sabi ko, pag marunong na ako mag-drive, ako mag-road trip. Wala ka na magagawa. <laughs> Sasakay ka na lang.
Alright.
<laughs>
Pahabol na question ako, meron bang theme song isang eighteen years old na? Kasi singer ka rin.
Ay, di po ako singer.
Ay, <chuckles> kumakanta.
<laughs> Kumakanta lang po ng slight. <laughs>
Ano ang theme song mo ngayon na eighteen ka na?
Song of your life, parang gano'n.
Song of my life?
What a good question. Wow! <laughs> Thank you for that question.
<laughs>
<laughs> Oo nga, oh. Siguro po, ang dami kong favorite songs. Pero oo nga, ano talaga yung song of my life?
Oo, sa kaya
<clears throat>
Siguro po it's Good Time. Yung Good Time by Owl City.
Good Time, oo.
Kasi like, yung song is all about happiness. It's always a good time. And gano'n lang po talaga yung life ko. I always wanted to be a good time.
Basta na-achieve mo ngayon, eighteen ka na, we can say okey na ma pwede natin safe na masabi na abot kamay mo na yung pangarap?
Iyon na.
Yeah.
Oo.
Eto na po. <laughs>
<laughs> Abot kamay mo, yun na lang talaga.
<laughs> Talagang maiwasan. <laughs>
Okey, ano preparation mo sa Prinsesa ng City Jail?
Ano po, um, ah, yes po, magpa-pilot taping na po next this coming Tuesday actually, next week po, after my debut.
Naka-start na kayo, may mga ano na, sa pre-prod na? Mhm, mm. Oo, oo.
So, ang inaaral ko po talaga is how to sound parang sorta jeje. Since lumaki nga po ako sa tabi ng kulungan and naging barkada ko na rin yung mga inmates. So, of course, very detailed na kailangan magre-reflect na, ah, lumaki siya sa loob ng city jail. So, yun yung challenge sa akin na, paano kaya mapapunta ko gano'n? Like, nag-script reading po kami kahapon and sabi ni Direk Jerry, "Dear, you sound so social pa rin. <laughs> Yeah. You have to make it more masa."
Oo.
Sabi ko, okay po. So, tinatry ko talaga.
So, papaano? Medyo bago sa'yo talaga 'to, 'di ba?
Tinatry ko po talaga. Bago po talaga.
Ibang-iba siya sa'yo.
Kasi like, ginampanan ko po si Flor na she's also middle class lang. Pero hindi yung talagang jeje type ng salita. So, challenge talaga ako dito.
Mm.
<laughs> Like, kailangan kunwari yung graduation, kailangan graduation. Yung mga gano'n. <laughs> So, talagang word for word ng script ko, inaaral ko na.
Ah, oo.
Kasi syempre ayoko rin ma-disappoint at ma-stress si Direk Jerry sa set. <laughs> Kailangan prepared.
Walang peg kung sino yung mga tipong ano na, sinong artista yung atake mo dun sa role?
Wala pa po. Right now, nag-iisip pa po ako.
Mm.
Like, focus ko lang talaga yung speaking voice ko. <laughs> Kailangan mas masa.
Na may pagka-jologs yung pagsalita.
Yes po, you know.
Ngayong eighteen ka na, ano pa yung mga roles that you want to portray? Yung medyo mas ma-mature na role. Sabi sabi mo kasi gusto mong maalis sa pagka ma pabebe, 'di ba?
Yes, opo.
Ano yung mga gustong mga dream roles that you want to work soon?
Um, actually, mula po bata ako, like napanood ko po kasi yung Impostora. So, parang gusto kong gumawa ng gano'n, yung parang dual. Parang feeling ko it's gonna be a challenge kasi syempre, ako yung bida, tapos kailangan tatapatan ko rin yung sarili ko sa aktingan. So, feeling ko it's gonna be a big, big, big challenge for me. And magiging milestone siya kasi sobrang challenging talaga ng ganong role.
May hindi ka pa ba nakakatrabahong mga Kapuso actor that you want to work with soon? Kung mag may may chance ka to choose?
Ah, siguro po si Miguel. <laughs>
<laughs>
Hindi, wala, hindi naman po, kahit naman hindi teleserye, like siguro, alam niyo po yung mga parang short series lang, yung mga ganon. Siyempre with Ate Isabel, oh, love you Isabel.
Oo, oo. <laughs>
<laughs> Like, alam niyo po yung mga typical story na parang magkapatid, like siguro pwede kapatid ko si Miguel, oh kapatid ah, hindi love interest oh.
<laughs> Baka ma-bash naman naman, oo.
<laughs> Oh, hindi, love naman ako ng Isagel fans. Yee, I love you guys.
Oo.
And I love your idol. <laughs> And then, tapos si Allen parang kapatid din ni Ate Isabel. Yung mga gano'n. Tapos parang nakakainis si gano'n. Tapos magkapatid sila. Yung mga gano'n.
Saan ka ba saan ka pinaka-excited dun sa celebration mo? Ano yung pinaka saan kang excited na part?
Um, excited po ako actually sa program. Like, yung, yung eighteen Tropical Flowers, yung directors. And kinakabahan po ako sa speech ng mga director. Baka sabihin, sana gumaling ka na umarte.
Ah, magaling ka naman.
<laughs> Baka ganun yung sabihin.
<laughs>
<laughs> Tapos, um, of course po yung eighteen Candles, Gestures, and yung drinks. eighteen Tropical Drinks. Tropical shots, actually. Kasi I won't be drinking alcohol since hindi ko po talaga siya gusto. Like, kahit pilitin ako, no talaga.
Kahit eighteen ka na 'no?
Hindi po talaga. Like, nung birthday sa lubong ko po, pinipilit ako ng mga open twenty-four seven, inom ka na.
Oo.
Sabi ko, no, hindi talaga.
Kahit wine.
Ayoko po talaga. Like, amoy pa lang kasi, <laughs> so, hindi ko po talaga siya, ano. Kaya pinalitan ko rin po yung program na parang jelly juice na lang. Kasi, wish ko po sa career ko, of course, more growth and mas mag-bloom.
Wish mo sa career mo ngayon? Mm.
Ayun, anong tawag nito? Legal na ba na manligaw sa'yo si Allen ngayon?
Wait lang, may gagawin pa ako.
Ay, taray.
<laughs> Hindi, um, syempre, like, again nga po, yung parents ko kasi hindi naman sila yung controlling type na, Allen, hindi ka pwede mangligaw, ah. Like, si Allen, na kay Allen po kasi yun, like, since lumaki nga po siyang province po, meron din siyang values about relationships na yung mommy niya rin yung nag-guide na parang, dapat manligaw ka kapag nakikita mo parang ready na siya, gano'n. So, talagang balance lang kami, like, very, very, ano, hindi po kami nagmamadali. Like, as long as we enjoy our company.
Anong ginawa niya nung salubong, birthday salubong?
<laughs> Ano po, nagbigay ng two hundred roses.
Ay, bakit two hundred?
Wow! <chuckles> Red ba 'yan?
Ganda ko po, no?
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Ano po kasi, like, alam niyang super hilig ko po sa roses. So, hindi naman po ako nag-expect na two hundred roses. <laughs> Grabe naman yung two hundred, like ninety-nine.
Like paano, paano niya binigay?
Ano po, nasa house po ako ng father ko. Like, kumakain lang po kami ng lunch with my lola. Tapos bigla siyang pumasok, dala niya yung bouquet. Sabi ko, uy! <laughs> Oo, so, opo, actually, boto po si daddy.
Taray, kilala rin ni father.
Like, okay yan anak.
Ay!
Oh, sure ka? <laughs>
Ay, hindi ka naman pinagbabawalan?
<laughs>
Hindi po. Kasi like, Sila po ni mommy, they started din when they were sixteen, gano'n. So alam nila yung feeling na, sabi nga po nila, okay lang as long as kung saan ka masaya.
Hmm.
Sabi nila, kaysa magtago ka. Yun po talaga yung ano nila.
At may respeto sabi mo sa parents.
Ang ano lang po nila, okay lang kahit ano, basta know your limits, dapat may respeto pa rin. Kasi like, yun nga po, they started young, so they know the feeling na hindi mo talaga siya makokontrol when it comes. So they don't control us na dapat ganito na kayo maging magjowa. La- Talagang they just let it.
Correct, correct.
Message mo na lang sa lahat ng fans mong sumusuporta sa'yo mula nagsimula ka hanggang ngayon eighteen ka na ngayon.
Yes! Naku po. Alam niyo po, nakaka-touch kasi meron akong isang fan. She started me student ngayon, vet ano na siya, vet na siya sa mga dog. Talagang kasabay ko na po silang tumanda. Then yung iba, elementary ngayon, high school na. Sabi ko, nakakataba ng puso. So, syempre, sa lahat ng mga supporters ko, sa fans, sa family ko, sa Sofianatics, maraming maraming salamat. And of course, sa mga ka-Team Johnny. Kasi ever since I started my career, andyan na kayo. And ngayong eighteen na ako, sabay-sabay na tayo tumanda. Mas marami na tayong mga bonding moments. And I'm really thankful kasi like I always say, wala naman ako dito kung nasan ako ngayon kung wala kayo. So, hindi ako kumpleto kung wala kayo. So, I love you all so much.
And invite them sa bago mong show sa G M A.
Ayan, yes po, of course, sa mga nanonood, iniimbitahan ko kayo na manood ng Prinsesa ng City Jail. This year na po yan sa G M A Afternoon Prime.
Thank you, Sofia.
Thank you po.